Ngayon, ang tanong natin ay ito. Wala bang banal sa langit? Meron, mga angheles. Dalawampu at apat na matatandang nilalang para doon yung nakatira. At apat na nilalang pa. Buhay si Jesu Cristo. Babasahin ko yun sa inyo. At kung bakit yun ang unang nabuhay. Si Elias, buhay na umakyat. Si Enoch, buhay. Wala kundi iyan.
Mga mahal na kapatid, nais namin na bigyan ninyo ng malaking pansin ang kilusan na aming inilulunsad sa kasalukuyang panahon na gisingin ang damdamin ng lahat ng Iglesia ni Cristo upang unawain nila kung sa anong panahon sa yugto ng kasaysayan ng Iglesia narito tayo ngayon. Sinabi ko ito sapagkat napakalaki ng kinalaman nito para sa ating kaligtasan. Noong ang Iglesia ay makabalik na sa lungsod ng Jerusalem, ito ay mayroong ibinigay na babala at hudyat. At yung hudyat na yon o panawagang yon ng Panginoon Diyos ang siya kumunang nais na ipabasa at ipaalam sa inyo. Lamang ipinagpapauna ko, mga mahal na kapatid, na itong gawaing ating kinabibilangan ay tinatawag ng Biblia na gawain ni Elias. Alam natin na merong Elias na propeta sa panahon pa ng bayang Israel at meron ding tinawag na Elias bago dumating ang ating Panginoong Jesucristo sa lupa. At siya ay si Juan Bautista. Subalit, bago dumating ang kakilakilabot na wakas ng mundo, ay magsusugo uli ang Diyos ng isa pang Elias. Tinatawag na Elias sapagkat taglay niya ang espiritu at kapangyarihan ni Elias na propeta. Sapagkat si Elias na propeta, kung hahalungkatin natin ang kasaysayan ng Biblia, ay hindi po namatay. Sapagkat siya ay iniakyat na buhay ng Panginoon Diyos sa langit at sa panapanahon ay isinusugo ng Diyos ang kanyang espiritu at kapangyarihan sa iba't ibang katauhan. Kung ano ang gawain ni Elias sa huling panahong ito, ito nga ang ipababasa ko muna para maintindihan ninyo ang paksa na ating pag-aaralan. Basahin mo, kapatid na Arnel, ang Mateo labing-siyete, diyes at onse.
Bakit po sinasabi ng mga eskriba na paparito muna si Elias? Tanong ng mga alagad. Sumagot siya, paparito nga si Elias upang isaayos uli ang lahat ng bagay.
Tumigil tayo. Hindi ho si Juan Bautista ang tinutukoy na Elias doon. Hindi ko na didetalyehin sa inyo, hahaba tayo. Ang tinutukoy doon, yung Elias na bago dumating ang ating Panginoong Jesucristo sa kanyang ikalawang pagparito, ay siyang Elias para isaayos ang lahat ng bagay. Sa makatwid, mga mahal na kapatid, dapat nating ayusin muna ang iglesia bago si Kristo ay bumaba mula sa langit. Nananawagan ako sa lahat ng mga kapatid, unang-una sa mga may tungkulin, sa inyong pastor, sa mga pamunuan, sa mga katulong na mga ministro, makipagkaisa kayo sa amin dito sa pagsasaayos na ito ng iglesia. Marami tayong dapat isaayos sa iglesia bago dumating ang ating Panginoong Jesucristo. Subalit, ano po ang pinapakay ng pagsasaayos na ito?
Ano ang ating layunin at hikain o nais nating mangyari kaya natin isinasaayos ngayon ang Iglesia? Ang sagot, kung ano ang adhikain ng ating Panginoong Jesucristo para sa Iglesia na isinagawa niya noong narito pa siya sa lupa. Ano ho yun? Pakinggan niyo sa Juan labing-siyam dose.
Habang kasama nila ako, iningatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalang ibinigay mo sa akin. Inalagaan ko sila at ni isa'y walang napahamak liban sa taong humanap ng kanyang kapahamakan upang matupad ang kasulatan.
Ano po ang diwa ng pamamahala ni Kristo sa Iglesia? Isipin ninyo ang ating Panginoong Jesucristo, humigit kumulang itatatlong taon nangasiwa sa Iglesia. Pero sa loob ng maikling panahong yon, napansin niyo ang sabi niya, habang kasama nila ako. Ibig sabihin, sa loob ng maikling panahon, kasakasama niya ang Iglesia, ano po ang isinagawa niya? Ang sabi niya, iningatan ko sila, inalagaan ko sila, at ni isa ay sinikap ko na wala kahit isang mapahamak, liban na kay Judas, na yun ang tinutukoy doon na taong humanap ng kanyang kapahamakan. Mga kapatid, isipin ninyo kung gaano kahalaga kay Kristo ang bawat isang iglesia ni Kristo. Kung gaano ang kanyang paghahangad na kapag ka ang tao'y napaloob sa iglesia, hindi siya dapat mapahamak. Eh ano po ang dapat gawin? Kailangan silang ingatan, kailangan silang alagaan. Bakit kaya ganito ang diwa at adhikain ng ating Panginoong Jesucristo? Sino ho ang may kagustuhan nun? Sa sais trenta y nuwebe.
At ito ang kanyang kalooban.
Alam mo kung sino yung kanya?
Opo, sir.
Ah, itataas mo siguro, no?
Lalapit sa akin ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama.
trenta y nuwebe ngayon.
At ito ang kanyang kalooban.
Ng Ama o ng Diyos.
Huwag kong pabayaang mawala kahit isa.
Isipin nyo kung gaano kasinop. Yun po ang kalooban ng Diyos. Kahit isa sa inyo, hindi dapat mawala. Basta't napaloob kayo sa iglesia, pagkakataon na ninyo para maligtas, kailangan lang kayo ay isaayos. Yun nga ang ipinaliliwanag namin sa inyo.
Gaano pong pagpupunyagi ang dapat iukol diyan para matupad yang pagsasaayos na yan sa iglesia tungo sa kanilang ikaliligtas? Pakinggan nyo sa Isaiah sesenta y dos uno.
Magsasalita ako para lumakas ang loob ng Jerusalem. Hindi ako tutugot!
Ulitin mo nga yun.
Hindi ako tutugot hanggat hindi siya naililigtas, hanggat ang tagumpay niya ay hindi nagliliwanag na tulad ng sulo sa gabi.
Hanggat tuloy. Yan ho ang mga leader ng Diyos. Gaano ang kanilang pagpupunyagi para maisagawa ang kanilang misyon ng pagliligtas. Ang sabi ni Isaias, para sa Jerusalem, na siyang punong lungsod ng Israel noon, ay hindi siya tutugot hanggat hindi niya sila naililigtas at napagliliwanag ang kanilang kaligtasan. Kaya dito po sa kilusang ito, kailangan makipagkaisa sa akin ng mga may tungkulin eh.